Tulong po ito para sa kanya. Si Lola po ay namamalimos. Madalas raw po siya ay nasa palengke. Minsan po nasa harap ng pick up at nagapunta rin po siya sa sabungan doon sa may bagong sikat. Kaya mga koys, kapag nasalubong po natin si Lola, nakita, tulungan po natin siya. Yung binigay po kay Lola, hindi ko na lang po ibibigay na cash. So ang gagawin ko na lang po is ibibili ko na lang po ng makakain ni Lola. Guys, samahan niyo ako mamili. Let's go! So ayun mga koys, nandito tayo ngayon sa may upsing at bibili na natin si nanay. Let's go!
So ngayon mga kaakla is tapos na kami bumili ng ano ng items para kay nanay. So ngayon hahanapin na namin kung saan siya ngayon. So let's go. Sige, bye-bye! So ayun mga kaakla, dito na kami ngayon sa palengke. Padaan lang po. Yun, yung ano lang na bigas. Yan ang thirty. Saan? Yun, Carabels Nay. May magandang tindera. Hi ka muna, te. Hi. So ayun mga kaakla, baka gusto niyo dito pa. Baka gusto niyo bumili din eh. Thank you po. Ayan, may bagong bigas pa sila. So bye-bye ate, thank you.
Thank you po. So ayan guys, hanapin na natin si nanay.
Ayan, so let's go.
Ibibigay na natin yung binigay sa kanya. Let's go guys.
Sige, let's go na. Gorabels na tayo. So ayan. Ma'am. So ayan mga kaakla. Ha? Ayoko umiyak. So hi mga kaakla, dito na kami sa palengke and now nandito kami kay nanay.
So ayan guys, ito. Nakita na namin si nanay guys.
Ayan, so
Hello nay.
hi Nay. So ito na po yung ano, update natin sa lahat po ng nagbigay. Ayan, maraming maraming salamat po sa tulong. Bali, siya po yung nag-video sa inyo.
May ano nay, may nagbigay lang. Hello mga koy, so ayan, nandito kami sa may palengke at nakita ulit namin si nanay dito. So ibibigay na namin yung um, nagbigay ng tulong guys kay nanay. So nay, um, limang kilong bigas.
And then meron tayong